Ang gaganda ng ano. Bibili tayo ng lansones. Try natin magkano dito. Ang gaganda ng lansones nila, oh. Lansones. Boss, magkano? 25 1/4. 25. Ayun, no, 25 1/4 din, oh. 25 1/4. Wala akong 50. Kalahating kilo lang. Sabi nila may ano to eh. Kalahati lang. Gaganda, oh. Madami dito. Litex Market. Yan, pila mo ko ng masarap. May ano daw dito, may controversial dito na ano eh. May sukli pa tayo 50. Titikman lang. Boss, salamat ah. 25. So kalahating kilo, ito na oh. Pwede na yan. Lalaki. Oh. Wey. Papapakin lang natin sa daan. Oops, atras na tayo. Medyo alanganin ang pwesto natin. Madaming enforcer dito. Kakadrop lang natin dito sa may Payatas. Ano, iba-iba siguro yung presyo nito. Kapag ka medyo maliliit na ganito, baka ito 30 naman dito, 30 1/4. Mas maganda doon sa isa kasi malalaki. Si may joyride dito. Paps, meron na? <laughs> Wala pa. <laughs> Mahina. Naghahanga to. Oops. Pinya oh. Ay.